Tama na ang pagmumukmok.
Wala kang ginawang mali para makonsensya ka.
Let's explore and enjoy.
Tingnan natin.
Gawin nating entertaining ang araw-araw.
Are you galit?
Promise you're not gonna do it again.
Promise.
Promise talaga.
Promise talaga.
Ayoko ng ibang babae. Gusto kita dahil safe ako sa'yo dahil hindi ako mai-inlove sa mga tipo mo.
<laughs> Bitawan mo ako. Manigas ka!
I love you!
Nandito kami para pasayahin kayo at bigyan kayo ng free Pinoy movies. All day, every day, walang mintis. Pwedeng-pwede ring tawagin ang friends and family para sabay-sabay tayong makapag-relax and chill. Dito lang sa Pinoy Movie Date. Every day at these times sa iHeart Movies. Experience all the feels.